Sa wakas nga ay nakarating na rin kami ni Aling Regina dito sa Vietnam. Napakarami nga pala ditong masarap na pagkain. Meron nga pala ditong noodles na lasang sinigang. Meron ding napakasarap na chorizo at merong prutas na ngayon ko lang matitikman. Nagpunta rin pala kami dito sa sikat na kapehan dito sa Vietnam. Gusto kasi namin matikman ang pinagmamalaki nilang egg coffee. Napakadami din pala ditong pwedeng pasyalan. Napakasaya din pala dito tuwing hating gabi. So paano guys? Tara! Kung mapapansin nyo nga ay meron kaming bitbit na maleta. Pupunta kasi kami ni Aling Regina sa Vietnam. Alas singko nga pala ng umaga ang lipad ng aming eroplano. Sa wakas nga ay magagamit na rin namin ang aming pasaporte. Ako nga pala ay napakasaya dahil dalawa kami nga alis papuntang ibang bansa. Kahit ilang beses na nga pala ako nakakasakay ng eroplano, kinakabahan pa rin ako. Halos tatlong oras nga pala ang papunta sa Vietnam. Nakatulog nga pala kami sa biyahe at pagising namin may liwanag na. Ito lang naman talaga ang tinatawag na overlooking. Sa wakas nga ay nandito na rin kami sa Hanoi Airport. Yung dati nga palang pinapangarap namin makarating sa Vietnam ay natupad na. Dahil iba nga pala ang pera dito sa Vietnam ay kailangan namin magpapalit. Kung mapapansin nyo nga ay napakalaki ng numero ng kanilang pera. Kailangan din pala namin bumili ng SIM card para sa aming internet. Ito nga pala ay nagkakahalaga ng three hundred fifty thousand Vietnamese dong. Sa mga nagbabalak nga pala na pumunta dito sa Vietnam ay kailangan nyo ng application na Klook. May mga ilang driver kasi dito na mapagsamantala. Sa pamamagitan nito malalaman nyo ang tamang presyo na inyong pupuntahan. thirty minutes nga pala ang aming biyahe papunta sa hotel na aming tutuluyan. May nadaanan nga pala kami tuloy na napakaganda na parang San Juanico Bridge. Talagang nandito na nga pala kami sa ibang bansa dahil kakaiba ang kanilang ginagamit na motor. Napansin ko rin pala dito na hindi sila gumagamit na full face na helmet. Isa nga rin pala sa napansin ko ay walang traffic enforcer. Maraming salamat nga pala kay Manong driver dahil nakarating kami ng ligtas. Dito nga pala kami nag-check-in sa may Elite Hanoi Hotel. Maganda naman ang aming tinuluyan at napakaaliwalas. Fully air conditioned na nga rin pala to at meron na rin T V. Ang kaso nga lang hindi tayo makakapanood ng Batang Quiapo dahil puro Vietnamese ang mga palabas. Dahil hindi pa kami nag-aalmusal, lumabas muna kami ni Aling Regina. May nakapagsabi nga pala sa aming tour guide na mura daw kumain sa ganitong klaseng lugar. Kaya naman guys, naglakad-lakad pa kami at dito kami napadpad. Ito nga pala ang tinatawag na bun chow. Ito nga pala ay noodle soup na merong chicken, beef at tofu. Itsura pa lang nito ay mukha ng masarap ang sabaw. Tamang-tama nga ito dahil napakalamig dito sa Hanoi. Kung ikukumpara nga natin, para siyang mami sa ating lugar. Kaya naman guys, mapapapudrip na naman si Kuya Boy Machonurin. Para mas masarap daw ay kailangan natin lagyan ng chili oil. At syempre hindi mawawala ang kalamansi. Napansin ko nga na mas nahawig ito sa kinalas dahil sa noodles nito na kulay puti. Ang kaso lang guys, sa unang tikim ko ng sabaw ay para siyang sinigang. Nasabi ko nga ito dahil meron siyang halong kamatis. Wala namang pinagkaiba ang tofu sa kanila at sa atin. Ang nagustuhan nga pala namin ni Aling Regina ang kanilang noodles. Napakasarap kasi nito at napakalinamnam. Nanonood kasi ito sa aking bibig at madaling natutunaw. Sinubukan ko rin pala itong lagyan ng gulay. Medyo kakaiba nga pala ang lasa nito pero masarap. Ang presyo naman nito ay nagkakahalaga ng fifty thousand Vietnamese dong. Sulit na sulit nga pala to dahil napakarami ng serving. Nakakaaliw din pala dito kumain dahil para ka lang nasa parisan sa Pilipinas. Naubos ko nga to dahil napakasarap ng lasa. Pagkatapos nga pala namin kumain ay may dumaan na nagtitinda ng prutas. Dati nga ay nakikita ko lang to sa T V, ngayon ay sa personal na. Nakakatuwa nga dito dahil meron daw pre-taste. Ito nga pala ay mukhang hilaw na kamatis pero ang kalasa niya ay peras. Tinikman din pala to ni Aling Regina, mabuti na lang nagustuhan niya ang lasa. Ito nga pala ay nagkakahalaga ng one hundred pesos per kilo. Nakalimutan ko nga na nasa Vietnam kami kaya ito ang nabigay ko. Ito nga pala ay nagkakahalaga ng one thousand per kilo Vietnamese dong. Nakakahiya naman kasi kung hindi kami bibili. Hindi pa man kami nakakalayo ay may nag-alok sa amin na nagtitinda ng donut. Iba't iba nga pala ang flavor nito pero mukhang lahat ay masarap. Kada isa nga ay nagkakahalaga ng ten thousand Vietnamese dong. Authentic na donut nga pala to sa Vietnam na tinatawag na banran. Para matagtag nga pala ang aming kinain, naglakad-lakad muna kami ni Aling Regina. Nakakatawa nga dito dahil parang naglalakad ka lang sa Divisoria. May mga motor nga pala sila, nakakaiba ang modelo. Naghahanap nga pala ako dito ng N MAX at Aerox pero wala akong makita. Dito nga pala sa Vietnam, mas pinaprioritize nila ang mga motor kaysa sa tao. Kung hindi ka kasi tatabi dito ay maaari ka mabangga. Medyo malayo-layo nga pala ang aming nilakad, makarating lang dito sa Hoan Kiem Lake. Napakarami nga pala pumupunta ditong foreigner dahil sa sikat na lugar na to. May nakita naman ako ditong namimingwit ng isda. Ang kaso nga lang guys, naubos na ata ang kanyang pain. Hindi naman ako magugulat dahil napakarami ditong similya. Hindi ko nga lang alam kung ito ba ay bangus o tilapia. Char. May nakita naman kami dito nagtitindang chorizo. Nung una nga akala ko ito ay hotdog. Ito nga daw pala ay mas masarap kainin lalo na kapag may chili powder. Ang presyo nga pala nito ay nagkakahalaga ng ten thousand Vietnamese dong. Kung i-convert nga pala natin ito sa ating pera, ito nga pala ay nagkakahalaga ng twenty-two pesos. Ibang-iba nga pala ang lasa nito kaysa sa Pilipinas. Lasang pork na pork kasi ito at malinamnam. Bago nga pala makapasok dito sa Hoan Kiem Lake, kailangan namin bumili ng ticket. Ang entrance nga pala dito ay nagkakahalaga ng fifty thousand Vietnamese dong. one hundred fourteen pesos naman sa ating Philippine peso. Kahit tirik na tirik nga pala ang araw dito sa Hanoi ay hindi masakit sa balat. Mababa kasi ang temperatura dito kaya napakasarap maglakad. Marami nga palang nagpapapicture dito dahil sa ganda ng lugar. Pwedeng pwede rin tayo magsabit ng mga kahilingan dito sa mga halaman. May mga ritual nga pala sila dito na hindi namin maintindihan. Kami nga pala ay nagulat dahil nagsusunog sila ng pera. Sayang nga dapat binigay na lang to sa amin ni Aling Regina at sa mga nangangailangan. Char. Kahit ganun pa man, dapat igalang natin ang paniniwala ng bawat isa. Napakasagrado kasi nito at napakahalaga. Nagulat naman ako sa aking nakita. May mga koi fish kasi dito na sobra na ang laki. Araw-araw daw kasi silang busog dahil pinapakain sila ng mga turista. May nakita nga pala akong litrato na tsaka ay magugulat kayo. Hindi ko nga lang alam kung kami lang ba yung nakapansin. May kamukha kasi siyang sikat na vlogger sa Pilipinas na si Malupiton. Big big shoutout nga pala sa kabayan natin na kumuha sa amin ng video. Kakamadali kasi namin na iwanan namin yung nabili naming monopod. Pabalik na nga pala kami sa hotel na aming tinutuluyan ni Aling Regina para magpahinga. Kinagabihan naman ay maghahanap kami ng aming makakainan. Napakarami nga palang restaurant dito na aming pamimilian. Napakarami nga palang mesa at upuan dito na nakaharang sa daan. Wala ka nang ibang gagawin dito kundi umorder at magantay ng pagkain. Napakarami din pala nila ditong tindang seafood. Pipili ka na nga lang kung anong gusto mong ipaluto. Sa wakas nga ay nakahanap na kami ni Aling Regina ng aming kakainan. May mga noodles nga pala dito na mukhang masarap. Agad na nga pala kami pumili ng aming kakainin. Medyo excited na nga pala ako dahil makakakain na ako ng pagkain ng ibang bansa. Umorder nga pala kami ng in-steam na dumpling. Ito nga pala ang in-order namin dahil paborito ni Aling Regina. Nag-order din pala kami ng beef na may kasamang shrimp. Pagkatapos isang pansit canton na maraming gulay. Ito naman ang tinatawag na spinach. Grabe guys, itsura pala ng pansit canton na to ay mukha na masarap. So paano guys, kain nga pala tayo. Sobrang sarap nga pala dito ng kanilang dumpling. Isasawsaw mo lang to sa toyo at sasamahan mo ng kanin. Sobrang natural nga pala ang nalalasahan ko sa kanilang mga pagkain. Napakasariwa din ng kanilang spinach. May mga herbs nga pala at spices ditong hinalo kaya masarap. Bukod nga sa murang pagkain ay napakarami pa ng serving. Kaya naman sulit na sulit ang ibabayad mo dito. Habang naglalakad naman ay may nakita kami nagtitinda ng prutas. Ito nga pala ay free Sa tamang-tama sa aming dessert. Buong akala ko nga sa Pilipinas lang may nagre-wrecker. Akalain mo ngayon meron din pala dito sa Vietnam. Ngayong gabi kasi ang araw ng night market. Pagkatapos nga ay may pupuntahan naman kaming sikat na kapihan. Dito nga pala kami pupunta sa may Kape Giang. Ito nga pala ay dinadayo dahil sa kanilang tinatawag na egg coffee. Saktong-sakto naman dahil tayo ay coffee lover. Egg yolk nga pala ang nasa ibabaw. Naging foam na nga pala ito at napakasilky ng kanyang itsura. Unang tikim ko nga ay para siyang cinnamon. Matamis-tamis nga pala ang kanyang lasa at malalasahan mo ang itlog na pula. Pati nga si Aling Regina na hindi nagkakape ay nagustuhan ang lasa. Ang egg coffee nga pala nila ay pwedeng hot and cold. Ito nga pala ay nagkakahalaga ng fifty thousand Vietnamese dong. Habang papunta nga pala kami sa night market ay napakadami ng tao sa labas. May laban kasi ang bansang Vietnam sa football. Grabe nga pala ang kanilang pagsuporta sa kanilang mga kababayan. Tamang-tama nga pala to sa ating ginawang video dahil panalo ang Vietnam. Nakakataba nga ng puso dahil kahit hindi Vietnamese ay nagbubunyi. Mapunta naman tayo dito sa night market. Ito nga pala ay parang Divisoria kung inyong pagmamasdan. Napakadami nga pala ditong produkto na tinitinda. Ang nakakatuwa nga dito ay pwede ka makipagtawaran. Napakasayahin din ng mga Vietnamese parang Pilipino. So paano guys, hanggang dito na lang. Abangan nyo nga pala ang ating part two na video dito sa Vietnam. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!